Pupunta kami ng doon sa Pampanga. Abangan natin mga kapatid. Sa Klaa tayo. Bodega Seventh-day Adventist Church. Come on! Time check, nine thirty-seven ng umaga.
Na karon sakit
Uh, nandito tayo sa Bucaran Seventh-day Adventist Church dito po sa may uh, Florida, Pampanga.
sa wala pa dapat people.
So narito po ang Voice of Hope Music Ministry kasama ang buong lakas ng samahan, pati ang media ministry.
No, no.
Narito rin kami upang maglingkod. Uh, dumating po kami rito ng Biyernes ng alas otso ng gabi.
Kauban niya sa tanan. Mao ni siya.
At hawak po natin ang programa mula umaga hanggang hapon. Mamaya may concert ang Voice of Hope Music Ministry. Abangan tayo. Maraming maraming salamat sa iglesia ng Bucaran Seventh-day Adventist Church. Ito po ay isang pagpapala para po sa atin lahat na makapaghatid ng pabalita sa salita ng Diyos at ganoon din naman sa uh, pagbibigay ng mga pagpapala. Mamayang hapon, mayroon tayong bigayan dito ng mga pagpapala. May feeding program ang kanilang iglesia. Tayo po ang magbibigay ng mga kunting pagkain, bigas, mga biskwit at iba pa na ito ay ihatid natin. So pagpalain tayo ng Panginoon dito po sa iglesia na ito ng uh, Bucaran Seventh-day Adventist Church dito po sa Pampanga. So narito tayo nasa lesson review ang ating pong oras upang tayo ay sama-sama na magpuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon, mga kapatid, dito po sa iglesyang ito. Ating pasalamatan ang Diyos sa atin pong gawain na tayo muli ay nakapaglingkod ng iglesia na ito dito po sa lugar ng Pampanga. Maraming maraming salamat sa inyo. Aabangan nila tayo hanggang mamaya. Thank you very much.
Time check, alas dose onse. Kakain na po ang Voice of Hope Music Ministry. Maraming maraming salamat. Narito ang aming mga kaibigan. Chireng! <laughs> Kasama po natin ang ating kaibigan, Brother Elik. Nandiyan po ang ating mga kapatid. Dito po sa iglesia. Anong pangalan ng iglesia na ito, ma'am? BUCARAN Seventh-day Adventist Church. So thank you very much. Pagkatapos po ng aming pananghalian, magko-concert tayo. Huwag po kayong mawawala. Darating kami dyan sa inyong pulpito. Thank you very much. So thank you very much. Narito po ang ating mga, uy, treasurer po. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five pesos for the Church of Ayan. So thank you very much mga kapatid.
Ah, maraming salamat po sa E B S Voice of Hope Minist- Music Ministry. So maraming maraming salamat po at napakalaking bagay yung po inyong ibin- ipinagkaloob sa church na ito kasi magagamit po namin dito sa kisame, mga kapatid. So maraming maraming salamat po. Sana ipagpalain po ng Panginoon ang inyo pong ministry, Pastor.
So thank you very much po. Maraming maraming salamat. Mamaya po, pagdating ng ating mga kapatid, para po sa feeding program natin, mayroon po tayong mga bigas at mayroon po tayong isang truck na biskwit. So thank you very much. Huwag niyo pong kalimutan, mga minamahal mga kapatid, ang E B S Voice of Hope Music Ministry, tinatawag po ng pansin yan doon sa mga iglesia na nandoon sa mga sulok na hindi maabot minsan ng atin pong mga leader. So sa pamamagitan po ng ganitong ministry, naabot po natin sila at natulungan natin sila sa mga maliliit na bagay. Ngunit malaking bagay ito para sa Diyos. Amen! Thank you. Good afternoon. Katatapos lang po ng aming concert dito po sa kanilang iglesia. At maraming maraming salamat sa kanilang pong pagtanggap. At maraming maraming salamat sa mga kapatiran. Maraming salamat kay Pastor Joseph Lulu and Pastor Edmar. Thank you very much. At ang aking kabats na nandito, kaso lang umalis, si Pastor Joseph Albores. Tang, kumusta ka kapatid? Nandito kami sa inyong teritoryo. So pasalamatan natin ang Panginoon. Tayo po ay nagbahagi ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga awitin. Nagbahagi tayo ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga banal na salita sa banal na kasulatan. At nagbahagi tayo ng mga pagpapala mula sa E B S Voice of Hope Music Ministry. At nandito sila mga kapatid, ibibigyan natin. Nandito yung ating mga kapatid natin. Wow! Elder natin. Sila Inday nandito. At nandito si Ate. Ate, thank you very much. Thank you very much. Sila po ay dating taga E B S. Ayan. So, thank you very much po. Yan po yung ating iglesia. Maganda. So, ito po yung ating busing. Meron silang mga transaksyon. So, tapusin natin. So, yun, saan yung mga biscuit natin? Dito na. Pupuntahan natin yung mga biscuit. Maraming marami yan. Sa, doon sa, sa mga kabataan. Go, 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 go. Ching, ching, ching. Eh, Pastor Lolo. Oh, sa kanya yan. <laughs> Say thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, A B S. Eh, nandito sila ate.
Thank you, A B S.
Yeah, thank you po.
Thank you po.
Thank you very much.